Alam ba ninyo na sa ilalim ng Saint Stephen's Cathedral sa Vienna ay may mga labing isang libong bungo at kalansay? Bukod dito ay nakatago rin ang mga laman loob ng mga banal na emperador ng Roma at mga pinuno ng Imperyong Austriano? Ang napakagandang Gothic na estruktura ng Saint Stephen's Cathedral, ang ina ng simbahan ng Roman Catholic Archdiocese ng Vienna, ay isa sa pinakamahalagang landmark ng Vienna. Taon-taon, humigit kumulang tatlong milyong bisita ang dumarating sa Saint Stephen's Square na talaga namang manghang-mangha sa kagandahan ng Saint Stephen's Cathedral. Ngunit ang tatalakayin natin sa videong ito ay tungkol sa mga kalansay at nakapreserve na laman loob sa ilalim nito. Ang mga Habsburg na mga banal na emperador ng Roma at mga pinuno ng Imperyong Austriano ay may kakaibang tradisyon sa paglilibing kung saan ang kanilang mga yumaong miyembro ay inilibing sa tatlong bahagi. Ang katawan ay inililibing sa Imperial Crypt. Ang puso ay inaalis at inilibing sa isang pilak na urn sa Herzgruft, Heart Crypt. At ang mga bituka ay inaalis at inilibing sa isang tansong urn sa Ducal Crypt ng Saint Stephen's Cathedral. Ang entrance na patungo sa libingan sa ilalim ng lupa ay nakatago sa harapan bilang isang simpleng hagdanan sa kaliwang bahagi ng pangunahing palapag. Ang malawak na crypt o dungeon ng Stephansdom ay nahahati sa maraming mas maliit na catacomb at ito'y nananatiling isang aktibong lugar ng libing. Ang pinakabagong nakalibing dito ay si Franz Cardinal König, ang arsobispo ng Vienna na inilibing noong dalawang libo't apat. Karamihan sa mga katawan ng mga miyembro ng Habsburg royalty ay nakahimlay sa Neuer Markt Square. Sa isa pang ducal crypt ay doon nakatago ang mga internal organs ng mga prinsipe, reyna at emperador. Kasama ng ilang katawan at mga puso, mahigit na animnapung jars ng mga imperial na bituka ang nakapahinga sa ducal crypt. Kabilang ang isang garapon na naglalaman ng tiyan ng Emperatriz Maria Theresia. Bakit may labing isang libong kalansay sa ilalim? Noong isang libo pitong daan tatlumpu't lima, nakaranas ang Vienna ng pagsiklab ng salot na bubonic. Sa pagsisikap na mapigilan ang paglaganap ng Black Death, ang maraming sementeryo sa paligid ng Stephansdom at ang Charnel House, isang gusali para sa pagtatambak ng mga buto, ay inalisan ng laman at libu-libong buto at nabubulok na bangkay ang itinapon sa mga hukay na hinukay sa sahig ng kripta. Ang hindi magandang epekto ng kaayusang ito ay ang masangsang na amoy ng mga katakumba na minsan ay pumapailanlang sa simbahan, dahilan upang hindi matuloy ang mga relihiyosong seremonya. Salamat sa inyong panunood. Sana ay nadagdagan ang inyong kaalaman sa videong ito. Hanggang sa muli!